To your kids. Di, mahal ko kaw. Lipay ako karajaw na nakapakat kaw ng tao na magmahal sa imo kinabuhi, mag-alaga sa iyo. Amun adto padajon sa
Andi Eigenmann umattend ng kasal sa Siargao at flower girl nga si Lilo. Ikinasal na nga ang kapatid ni Philmar na si Angie Alipayo at ang pretty nga ni Andi, masaya para sa kanyang sister-in-law at soon sila naman ni Philmar ang ikakasal.
Yeah. Thank you for loving my sister and to your kids. Di, mahal ko kaw. Lipay ako karajaw na nakapakat kaw ng tao na magmahal sa imo kinabuhi, mag-alaga sa iyo. Amun adto padajon sa ijo pag-iban tana.
Maiyak-iyak nga si Philmar sa pagbigay ng mensahe sa kanyang kapatid at asawa nito na ngayong brother-in-law na niya. Si Angie din hindi mapigilan ng iyak habang nagsasalita nga si Philmar.
Long ago, I was her number one.
Sobrang saya nga ng parents ni na Philmar. Finally, kinasal na ang anak at si Philmar na nga lang ang huling ikakasal at excited na sila for next year. Napaka-sweet din naman ng father and daughter dance. Ang sisimple lang ng wedding suot, ang mahalaga sila nga ay naikasal. Ang saya nga ng garden reception dito sa Siargao. Dito rin nga kaya gaganapin ang kasalan nina Andi at Philmar. Nag-church wedding nga muna sina Angie at saka nga dito ang reception sa garden.
10 seconds. If you will not kiss for 10 seconds, I will not sign your papers. Okay, let us count them off. Okay, one, two, ready, go.
Ang ganda nga ng simbahan na kanilang pinagkasalan sa Siargao. Marami nga silang kapamilya dito at napuno nga itong reception. Masayang masaya sila para kay Angie at kay Ted Jackson.
Ha? Nandyan pa ka magilis?
Yan na. Ubo atong gawaan.
Ang kanilang preparasyon napakasimple lang at relax na relax ang ina ni Angie. Tatlo na nga ang anak ni na Angie at Ted Jackson at finally ikinasal na sila. Taga-Australia nga ang asawa ni Angie Alipayo at matagal din sila tumira doon.
Justin Bieber. Kuy pa, ciao.
Si Andy naging videographer, masayang nai-record ang naging kasalan ng kanyang sister-in-law.
And it's nice to see everyone here gathered together. Thank you for making that happen, Lord God, and for the food spread that we have today, and for the lovely drone shots that we made an <laughs> effort on. Please bless this night, and may it be a magical night for Angie and her bridesmaids and her girl gang.
Ginanap din nga ang bridal shower at si Andy mismo ang nag-lead ng prayer bago nga magsimula ang kainan at party.
Sakto nga ang kanilang kasalan, nakaalis na ang bagyo na pagbigyan nga sila sa kanilang dream wedding. Matagal din nga ang naging preparasyon ng mag-asawa. At ngayon naman ang susunod ang magiging kasalan ni Andi at Philmar sa taong 2025.